Sige.
Ang dako nimo i-plus sa 99.
Unsa man klaseng dako?
Tung dako na nimo ng numero ba?
Ay, oh.
Ba, nagsunod 99.
I-plus og Ngano man na oy, ngano dako mga na nga number.
Sige lang ta.
Sige.
Oh, Tapos i-minus nimo sa gamay nimo.
99 ha? Oh.
Minus na nimo dito no.
Oh.
I-divide sa 10.
Oh.
I-plus sa 10.
Oh.
I-minus sa 2.
Sige.
I-minus sa 3.
Oh.
Si 15.
Tama.
Unsay answer?
15 guys.
Tama. Kini. Kini. Ako pangutanan mo kaya Siron. Ang kuan kay Siron, ang dako nga number nimo
Oh, kapili. O, sige, sige.
Pili asa mo.
Mana, mana, mana.
<laughs> Pagpili sa og kuan. Duha ka number nga nagsunod. Ang dako nga number i-plus sa 20.
Mana.
Ah, I-plus sa 20 no.
Mana.
Okay na.
Minus na pod.
I-minus sa gamay nga number.
Mana.
Ah, i-divide og 2.
Wala, di
Ay wala, dili man na may divide tita. 21 divide divide 2.
Uy, dili uy, gi-minus naman sa gamay nga number.
Divide divide 2. Dili ba? Divide divide 2.
9 man ako man 9.
21 man.
21 man divide divide 2 10.5.
Ay, ikuan sa di ay, i-times sa
Oh, wala nga nakabalo oy.
Ha?
Ay, si Papa na lang mo ay. Sa pala pa may
Sige daw. <laughs> Sige, ikaw daw bang?
Ako pa.
Pang, tudloy ko niya sa teknik, pang.
Sige.
Papa, papa. Ano ka naisip? Ano ka naisip?
Ah. Nakaisip. Oh, plus og 5 ang dako numero. Na na.
Mana.
So, ang dako nimo ng numero plus og 5.
Oh.
Minus na imong gamay nga numero.
Mana.
6 ang answer. Matik na siya.
Matay na siya kay sunod man gud.
Magsunod ra man gud diretso.
Di ba ang 5 na iyang gi-plus, ma-minus ay
Ah, ako sige, ako Siron. Sige, ang dako nga numero nimo kay i-plus sa 10.
Mana.
I-minus sa gamay.
11.
Answer 11.
Di ba? Ang kabalo man ka sa answer. 11. So, plus ka og 4.
Ikaw na bala mag Ikaw na bala mag
15 divide 5.
Kabalo na ka sa answer, divided 5.
3.
Plus 2.
Sige.
Kaya kamo daw Kuya Andre pa. Pag ano mo Kuya Andre, pag una nimo si number nimo. Sunod. 6 5
Sige daw, Dre.
Ta.
5 6.
Eh, ay, isipin mo ngayon, ilang taon ka na? Hindi ko kasi alam ilang edad ka na.
Kabalo na siya ma, kabalo na siya ma. 33.
<laughs> Sa mo.
1, 2, 3.
Katong kuan, katong
Pag ako pa na naisip pa, sige pa.
Katong mga divide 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 re.